Hey mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan natin ng mga sikreto para lumuhod ang lalaki pabalik sa'yo. At kung handa na kayong lahat, masana po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para lumuhod ang lalaki pabalik sa'yo is maging mas walang pakialam sa kanya. Yan ang unang sikreto kay inspired. Sa pinakamatinding pwede mong gawin upang lalaki lumuhod pabalik sa'yo. Alam nyo mga inspired, sa mga talaga namang napakalakas mang attract o manghatak sa isang tao pabalik sa'yo o sa atin, ay ang ipakita sa kanya na wala na tayong pakialam sa kanya. Alam nyo kung bakit ang tao lumalakas ang loob na lumayo sa atin at tumataas lalo ang pride at mas lalong tumatapang at mas lalong nagmamalaki, sapagkat pinapakita natin na tayo ay meron pang pakialam sa kanya at yung iba naghahabol pa nga, at yung iba panay validate pa nga, at yung iba nababaliw pa nga, at yung iba talaga man todo effort pa. At ikaw pa ang nagmamakaawa, at ikaw pa ang lumuluhod talaga naman pahabol sa kanya ka-inspired. Dapat mong ipakita sa kanya na kung ganyan ang ginagawa niya sa'yo, at kung iniwan ka niya, at ipinagpalit niya sa iba, at sumama sa kabit niya, at talaga naman ka-inspired sinasabi niyang di ka na niya mahal, at pinaparamdam niya sa'yo na talaga namang wala ka ng halaga at wala siyang pakialam sa'yo, dapat ipakita mo na mas wala ka nang pakialam sa kanya at pakita mo na okay ka na sa buhay mo at patuloy ka kahit talaga naman ka-inspired sa araw-araw mo. Hindi yung ipinapakita mo na puro kalungkot, ipinapakita mo yung puro kahugot at kung ano-ano ang pinopost mo at kung ano-ano ang sinasabi mo at kung ano-ano ang ginagawa mo at mas lalo ka nagpapalugmok. Huwag ganyan ka-inspired. Huwag ka magpatalo sa lungkot. Huwag ka magpatalo sa mga ginawa niya sa'yo. Huwag ka magpatalo sa nararamdaman mo, sapagkat yung nararamdaman mo, panandalian lang yan. Lilipas din yan. At walang permanente sa mundo. Pero yung buhay mo, tuloy-tuloy yan. Walang dahilan para huminto ka. Nandiyan ang pamilya mo. At kung may anak ka, nandiyan ang anak mo. At marami ka pang pwedeng makilala sa mundo. At tandaan mo, naging masaya ka nung hindi mo pa siya kilala. Ipakita mo kay inspired na mas wala ka ng pakialam sa kanya ngayon. Sapagkat kapag yan ang napansin niya, kapag yan ang talagang naranasan niya, kapag yan ang talagang napatunayan niya at naramdaman niya, napansin niya sa'yo, ang lalaki kay inspired, bababa ang pride. At palagi niyong tatandaan na ang pagbaba o pagliit ng pride ng isang tao ay ang siyang simula ng pagpapakumbaba ng damdamin niya sa'yo. Ang pagbaba ng pride ng isang tao ay ang siyang simula, ka-inspired, ng pagbabalik ng interest niya sa'yo. Sapagkat may dahilan yan eh, kung bakit bumaba ang pride niya sa'yo. Hindi bababa ang pride ng isang tao sa'yo nang walang dahilan. Sapagkat natural sa isang tao na masyadong matigas kapag ka siya ay merong pinaglalaban. Pero ano pang ipaglalaban niya kung makikita niya sa'yo na wala ka nang pakialam sa kanya? Isa yun sa mga sikreto, ka-inspired. Kaya itigil nyo yung pangungulit nyo sa lalaking yan. Oo, nakakaramdam ka pa ng pagmamahal sa kanya. Nakakaramdam ka pa ng pagsinta at talaga ka-inspired pagtingin sa kanya. Pero kung ganyan naman ang ginagawa niya sa'yo, hanggang kailan ka magpapakatanga? Habang buhay ba? Ka-inspired. Talagang lumaban ka sapagkat ang pag-ibig ay mas lalong magiging worth it kapag ka talaga namang ipinapakita na ng isang taong mahal mo na siya ay ibinabalik din ang effort mo, ka-inspired sa mga sikreto. Ipakita mo wala kang pakialam sa kanya kung ang lalaki ay iniwan ka, ipinagpalit ka sa iba, nakipaghiwalay sa iyo, ginost ka, at talaga namang pinaparamdam na hindi ka na niya mahal, pakita mo wala kang pakialam at makikita mo sa katagalan siya ay babalik sa iyo, luluhod pabalik sa iyo, at kakausapin ka, ka-inspired. At paano ang sikreto, mga ka-inspired, para lumuhod ang lalaki pabalik sa iyo is hayaan mong hangaan at habulin ka ng iba. Pangalawa, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung ang isang lalaki ay palagi na lang, talaga mang tinutodo niya na ang pagpapakita at pagpaparamdam sa'yo at pagpaparana sa'yo na siya ay wala nang pakialam sa'yo or hindi ka na niya balak balikan o wala na siyang balak bumalik pa at meron na siyang mahal na iba, hindi ka na mahalaga, eh siguro, siyempre, medyo maghilom ka ng konti, mag-move on ka, pero huwag mo namang hayaan ka-inspired na hanggang dyan lang. Kapag dumating ang alam mong timing naman, eh kahit papaano, sabihin natin mag self-improve ka, mag-post ka, at sabihin natin ka-inspired, kumilala ka, maging friendly ka, tumanggap ka ng mga bagong kaibigan at kakilala. Sapagkat sigurado ako, merong hahanga sa'yo. At sa katagalan, kung nag-self-improve ka at nakikipagkilala ka sa mga bagong kaibigan, sigurado ka-inspired, merong mahuhulog ang loob sa'yo, magkakaroon ng interest sa'yo. Sapagkat una sa lahat, friendly ka nga. Pangalawa, nagsiself-improve ka, imposible na walang humanga sa'yo. At sa katagalan, imposible na walang maghabol sa'yo o manligaw sa'yo o sabihin natin dumiretso na sa pagdiskarte sa'yo. Hayaan mo lang, ka-inspired. Lalo sa social media, eh magko-comment yan, magre-react yan, sabihin natin ka-inspired na laging magpapapansin yan sa'yo sa social media. At sa katagalan, malalaman yan. Malalaman yan ng lalaking nang iwan sa'yo. Malalaman yan ng lalaking nagmamatigas pang bumalik sa'yo. At sa katagalan, ka-inspired, medyo ano yan eh, medyo napakalakas din yan. Kahit ikaw man, lalaki man o babae, kapag nakita mo yung taong iniwan mo at pinagmalakihan mo, ay talagang maraming humahanga doon, Diba? Tapos hinahabol pa siya, eh magtataka din, bakit madaming humahabol sa kanya samantalang ako, iniwan ko lang siya. Siguro merong mahalaga sa kanya. Siguro yung iba nakikita ang tunay niyang halaga, pero ako nagmamalaki pa ako. Ganun yung mga maiisip ng taong nang iwan sa'yo eh. Diba? Isipin niya, ang lakas ng loob kong mang-iwan, samantalang ang daming nag-aagusto sa tao na yun. Ba't ko iniwan yung girlfriend ko? Ba't ko iniwan yung asawa ko? Ba't ko iniwan yung babaeng dati kong minahal? O baka nga hanggang ngayon ay mahal ko pa. Ang daming humahanga sa kanya, ang daming nag-aabol. Baka magulat ako isang araw, meron na siyang bago. At baka hindi ko matanggap yon. Baka nagkamali ako ng desisyon. Baka pagsisihan ko to. Baka hindi pa huli ang lahat. Baka pwede pa akong bumalik sa kanya. Talaga naman ka-inspired. Iisto ka niyan. At malalaman niya ang totoo mong halaga. Lalo na kapag nakita niyang maraming humahanga sa'yo. Nakita at naramdaman niya at nabalitaan niya, ka-inspired, na marami ring nag-aabol sa'yo sa kabila ng pag-iiwan niya sa'yo. Isa yun sa mga talaga namang pinakasikreto upang lumuhod pabalik sa'yo ang isang lalaki. Hayaan mo na humanga ang ibang tao, ibang lalaki sa'yo at maghabol sila sa'yo. Sapagkat sa katagalan makakarating yan sa lalaki nang iwan sa'yo. At malalaman niya na meron kang halaga sapagkat ang ibang tao ay talaga namang lubos kang hinahabol at hinahangaan, ka-inspired. Pangatlong sikreto mga ka-inspired para lumuhod pabalik sa isang lalaki. Ituloy-tuloy mo lang pagpapakabisi pangatlo, ka-inspired. Alam nyo, kasi sa mga pinakasikreto eh. Para ikaw ay talaga namang, una sa lahat, syempre, hindi ka maghabol sa kanya. Pangalawa, eh medyo malibang-libang ka at mapokus sa ibang bagay o sa ibang gawain ang isip mo. Sapagkat yan ang dahilan kung bakit nababaliw ang isang babae sa lalaki at naghahabol pa ito at nagmamakaawa at lumuluhod pa nga talaga ka-inspired. Magpaka-busy ka. Napaka magandang bagay niyan kung ikaw ay nasasaktan o heartbroken ka ngayon. Napakagandang bagay niyan, napakagandang desisyon at diskarte yan o paraan yan para ikaw ay unti-unting makamove on or makalimot. Lalo na kapag pinaparamdam niya sa'yo, matagal niya na siya ay wala nang pakialam sa'yo, wala nang balak bumalik. Lalo na kapag nakita niya na ikaw ay busy na, wala ka na rin pakialam sa kanya. Lalo na kapag naramdaman niya, naranasan niya na wala ka na rin message o paghahabol at pagpaparamdam sa kanya, niha-niho, wala ka na rin talaga mang ka-inspired pagpaparamdam sa kanya, nakita niya ang busy ka na. Iba na ang pinagkakabalahan mo at hindi na ang pagpapakatanga sa kanya. Iba na ang pinagkakabalahan mo, trabaho, negosyo, at hindi na ang talaga namang paghahabol sa kanya, ang pagiging martir sa kanya. At syempre naman ka-inspired, ikaw bilang tao, babae man o lalaki, ako o ikaw, pag nakita mo na yung tao na yun na wala nang pakialam sa'yo nga, at talaga namang sobrang busy na, wala nang balak pa na mag-message sa'yo, sapagkat ang dami nang ginagawa, di ba? Magpaka-busy ka na magpaka-busy. Kapag ganun ang nangyari, mararamdaman niya ka-inspired na wala siyang dapat pang ipagmalaki. Kaya lang naman nagmamalaki yan kasi masyadong focus na focus ka sa kanya eh. Yung paggising niya sa umaga at maghapon hanggang gabi, makakatanggap siya ng pagmamakaawa mo, makakatanggap siya ng mga tanong mo, ng mga message mo.
Tapos, yung iba sa inyo nga, pumupunta pa sa trabaho niya, pumupunta pa sa pinapasukan niya, pumupunta pa sa bahay nila. Huwag kang ganyan, masyadong baba ang tingin mo sa sarili mo. Oo, nagmamahal ka. Marami kang dahilan para dahil kaya ginawa mo yon. Pero, lagi mong tatandaan ka-inspired. Worth it ba na gawin mo yon? Kung oo, naunawaan kita, baka may matindi kang dahilan. Pero kung hindi naman, ang sagot mo ay hindi, dahil una sa lahat, lagi ka naman niya sinasaktan, hindi pa naman kayo kasal o wala pa naman kayong anak, eh, mag-isip-isip ka. Pero ano man ang dahilan, ano man ang sitwasyon, ano man ang kalagayan nyo, ano man ang nangyari, ano man ang nagawa nyo o talaga mang ka-inspired na invest nyo sa isa at meron kayo, mali pa rin ka-inspired na masyado kang maghabol at magpakabaliw sa paghahabol, sapagkat ang lalaki hindi hindi babalik sa iyo yan kung ganyan ka, at kung bumalik man sa iyo yan, sa awa lang. Tandaan mo, uulit yan, o kaya naman magbabago na yung pagtingin niya sa'yo, o kaya naman magbabago na yung trato niya sa'yo. Baka saktan ka pa niyan, o sabihin natin bastusin ka pa. Kapag hindi siya bumalik sa'yo, hindi siya bumalik sa'yo na nakita niya ang halaga mo. Bumalik siya sa'yo kasi namilit ka, kasi naghabol ka. Kaya tigil mo yan, ka-inspired. Sa isang mga sikreto, lagi mong tandaan at pwede mong gawin upang lalaki ay lumuhod pabalik sa'yo, ka-inspired. Pang-apat sikreto, mga ka-inspired, para ang lalaki lumuhod pabalik sa'yo is tuloy mo lang ang pag-improve sa sarili mo. Yung pang-apat, ka-inspired. Tuloy-tuloy mo lang ang pag-improve sa sarili mo, ka-inspired, makikita mo na isa yun sa pinakamagandang magagawa mo upang maging maayos at maganda muli ang buhay mo. At magkaroon ka ulit ng respeto at kumpiyansa sa sarili mo. At ang manumbalik sa iyo ang pagtingin at pagpapahalaga ng ibang tao na talaga naman ka-inspired, kahit na ang lalaking nang iwan sa iyo, lalaking nagmamalaki sa iyo, at dati mong hinahabol at aminado naman ng iba sa inyo, ay talaga namang ka-inspired muling babalik sa iyo, lumuhod pa nga pabalik sa iyo at magmakaawa na magkaayos kayo. Kapag nakita niya na mayroon nagbago sa iyo, mas lalo ka nag-improve sapagkat ka-inspired, ang isa pinakamalakas, pinakasikreto na talaga namang paraan upang manumbalik sa iyo ang respeto, pagmamahal, pagtingin, interes at attraction ng isang tao, sino man yan sa mundo, ay ang ipakita mo kay inspired na may narating ka. Ipakita mo na may nag-improve sa'yo. Ipakita mo kay inspired na may nagbagong maganda sa'yo. Ipakita mo na kaya mong magtagumpay at lumaban patuloy kahit iniwan ka nila, kahit pinabayaan ka niya, kahit nagmalaki siya sa'yo, mapapahiya sa kanyang sarili at di mo na siya kailangan pang murahin, di mo na siya kailangan pang saktan, di mo na siya kailangan pang gantihan, sapagkat ang pinakamalakas sa pagganti ay ang ipakita mong masaya ka at matagumpay at nag-improve ka at makikita niya maraming hahanga sa'yo at magiging maligaya ka sa buhay mo at siya maiiwang nagdurusa at nag-iisa nang iwan sa'yo, pero talaga mang ikaw pa ang nag-improve at siya ay talagang ano na ngayon. Kamusta na ba ang lalaki nang iwan sa'yo ngayon? May balita ka ba? Comment mo nga sa baba.
Yung mga iniwan dyan, kamusta sila ngayon? Ano na ang buhay nila ngayon? Kung nag-improve sila, edi maging masaya ka. Huwag kang sabihin, nag-improve siya, ka-inspired eh. Okay lang yan. At least nag-improve siya, maging masaya ka sa kapwa mo. Kahit ganyan ang ginawa niya sa'yo, at least maging okay pa rin ang buhay niya. Eh paano kung ikaw lang ang nag-improve, tapos siya nalugmok sa buhay, di ba? Eh ipanalangin mo siya. Huwag kang matuwa sa pagbagsak ng ibang tao. Pero sana ma-realize niya sa pagbagsak niya, baka yun ang parusa sa kanya sa pang-iiwan niya sa'yo. Ikaw mag-improve ka lang na mag-improve. Tandaan mo, walang tatalo sa self-improvement. Lahat ng opportunity, lahat ng sinasabi ng swerte ay pupunta sa'yo. At ang paghanga, attraction, interest ng mga tao ay talagang mga ka-inspired, magbabounce sa'yo. At ang pagtingin at interest ng lalaking nang iwan sa'yo, maaaring bumalik sa'yo at sa katagalan ka-inspired pag nangyari yon, ay talaga namang maaari siyang lumuhod pabalik sa'yo. Kausapin ka. At talaga namang ka-inspired makipag-ayos o magmakaawa pa nga sa'yo. Ka-inspired. Panlimang sikreto ka-inspired para ang lalaki lumuhod pabalik sa'yo is gamitin ng tama ang no contact rule. Yan ang panlima ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit ang lalaki ay tila wala na talagang balak bumalik sa'yo at para bang yung iba nga ay di na talaga binalikan. At yung iba nabibigo na mapabalik pa ang lalaking minahal niya o minsan niyang minahal ay dahil sa nag-no contact rule nga siya. Pero mali naman, di niya ginamit ang tama. Yung iba nag-no contact rule pero sa kalagitnaan naging marupok at muling naghabol. Yung iba naman ginamit yung no contact rule pero puro naman hugot o pagpapatama ang pinopost sa social media. Yung iba nag-no contact rule nga pero papansin naman sa personal. Nakikita sila sa trabaho, halimbawa, nakikita kayo sa trabaho o sa eskwelahan. Nag-no contact rule ka nga pero tingin ka naman ng tingin sa kanya. Papansin ka ng papansin. Nag-no contact rule ka nga pero sinira mo naman ang buhay mo, nagwalwal ka, o sabihin natin nanlalaki ka, lumandi ka, o sabihin natin nagbisyo ka. Nag-no contact rule ka nga pero wala ka namang in-improve sa buhay mo, sa sarili mo. Nag-no contact rule ka nga pero wala ka nang ibang ginawa at wala na siyang ibang nabalitaan sa'yo kundi magmukmuk at umiyak sa kwarto mo. Ka-inspired, mag-no contact rule ka ng tama. Tuloy-tuloy na no contact rule at pakita mo sa kanya, ka-inspired, na maligaya ka, okay ang buhay mo, huwag kang puro drama, huwag kang puro hugot, mag-self-improve ka, magpaganda, magpa-sexy. Ayusin mo lahat, pati kasuotan mo, lalo na ang ugali mo. Lumapit ka sa Diyos at pagandahin mo ang buhay mo. Kaya inspired, yung mga ganyan upang mabalitaan man niya. I-stalk ka man niya sa social media, may mabalitaan man siya sa'yo, o makita man kanya sa personal, kaya inspired. Ang lalaki, sasabihin niya sa kanyang sarili talaga naman, di na nga nagpaparamdam, ito pang makikita at maabutan at mababalitaan ko at mapapatunayan ko na siya ay tunay na ngang maligaya.
Kaya pala din siya nagpaparamdam. Kaya pala din na siya nangungulit. Kaya pala din na siya naghahabol. Sapagkat ito na pala siya ngayon. Mas lalong gumanda, mas lalong sumeksi, at mas lalong naging maligaya. Siguro nagsimula ito nung iniwan ko siya. Bakit ganitong nararamdaman ko? Bakit parang nagsisisi ako? Bakit parang gusto ko siyang balikan? Bakit parang nagkamali ako ng desisyon? Bakit parang ako ngayon yung malungkot? Ka-inspired yan ang mga mararamdaman niya. Gamitin mo ng tamang no contact rule, lumaban ka. Gamitin mo ng tamang no contact rule at mag-self-improve ka. Ayusin mo ang buhay mo. Gamitin mo ng tama yan at ang lalaki ay luluhod pabalik sa'yo, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Huwag po kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po subscribe, mga ka-inspired, click nyo po subscribe, click nyo na po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage na po ako sa aking Facebook at may profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo ang magre-reply sa inyo sa Messenger. At mga ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog na ito. Mag-iingat kayong lahat at mahal ko po kayo. At muli, be inspired!